Paano nagpunta yung mga bees dito sa beehive? Hindi basta-bastang pupunta yung mga bees dyan sa beehive. So, kailangan ay lagyan natin ito ng mga bees. At dahil first time namin na mag-beekeeping ay dinala namin itong brood box sa aming local beekeeper na pinakamalapit at siya na yung naglagay ng starter bees. Four frames nucleus yung kanyang ininstall. Yung nucleus hive or tinatawag na nuc sa beekeeping ay isang maliit na colony na merong four to five frames at meron din itong mated queen at mga worker bees at meron na itong mga laman na honey, larvae, kung ano yung makikita mo sa isang established na colony. Mas maliit nga lang siya kasi ginagamit ito na pang starter bees. So yun yung nucleus box yung hinahawakan ng beekeeper. So ganyan lang siya kaliit. Pag meron ka namang existing na beehive na merong strong colony ay pwede mong i-split ito at ilagay mo yung iba doon sa panibagong beehive. At ayan, natapos na niyang nailagay yung mga bees dito sa aming brood box kaya tinatakpan na niya ito. Tinakpan muna nung beekeeper yung entrance exit ng mga bees para hindi lumabas ang mga ito habang binibiyahe namin. ten kilometers away lang naman sa bahay. At dito na yung spot na pagpupwestuhan namin ng aming beehive.